So ngayong araw guys, may mga binili nga pala akong parcel kaya mag-unboxing ako. So ito nga pala una akong bubuksan kasi hindi pa ako nag-almusal. So yung mga binili ko nga pala guys ay hindi ko nga pala gusto pero kailangan ko. Napahulaan ko na nga pala to guys nung nakaraan, nung nag-live ako. Yung mga nakahula nga pala to guys ay binigyan ko nga pala ng G-Shock. Una ko nga pala parcel guys ay ito, Maggi Curry. Maggi Curry. Ano siya guys? Pansit Canton na Malaysian style. Hindi pa nakatikim ng Malaysian style kasi taga Pilipinas ako. Hindi ko nga alam kung saan yung Malaysia eh. Magluluto ako nito. Pansit Canton. Lutuin ko din guys para meron akong almusal. So yung construction pala guys ay pwede mo nga palang gawin pansit canton tsaka noodles. Pero dito nga pala sa pansit canton guys, kalahati lang yung ilalagay mong seasoning. Ayan guys, na-drain ko na. Ilalagay ko na tong seasoning. Sobrang dami niyang seasoning guys, pero kalahati lang yung ilalagay ko. Okay na to. Ala! Amoy ano guys? Amoy kilikili. Honest review guys, ang anghang. Feeling ko sasamayin yung sikmura ko dito. So i-rate ko lang to guys ng 3 over 10. Amoy kilikili tapos maanghang. Next guys, ito nga pala nabudol ako sa TikTok. Eh ayoko na mag TikTok guys kasi kung ano-ano yung mga nakikita ko doon. Gusto ko lang manood ng mga chismis doon tapos ayan, napabili ako ng ganito. <laughs> Ang dami. 199 pesos nga lang pala to. Hindi ko lang alam guys kung worth it ba. Pero ayan. Wow, banana. Kakainin ko to. Mukhang masasarap naman kasi mga biscuit. Oh. Hindi ko naman kasalanan na mabudol ako. Ayan oh. Di ba? Ang sasarap tignan. Ayan oh. 199 pesos lang guys. Nakuha ko lahat yan. Oh, di ba? Hindi ko kasalanan na mauto ako. Ayan guys, itong apat yung kakainin ko. Parang nga pala siyang gatas na ginawang biscuit. Ang nakaka-disappoint lang dito kasi wala siyang banana flavor. Chocolate stick. Chocolate tsaka ube lang. Wala siyang matcha stick. So ganito siya. Tunaw na. Yung ube niya guys ay generic lang. Yung mga nalalasan yung ube flavor lang ganun. Chocolate. Hindi ko siya malasahan. Sobrang tamis kasi. Re-rate ko to guys ng rate diabetes. So yung mga binili ko pala dito guys sa TikTok yung tigwa 199. Pare-pares lang yung laman tsaka pare-pares lang yung lasa. Tapos yung iba sa sobrang tamis, hindi mo na malalasan yung ibang flavor. At yung pinakahuli guys, ito talaga yung pinaka gusto ko at yung pinaka kailangan ko kasi yung ginagawa kong content is halo-halo yung kinakain kaya ayun, bumili ako nito. Kasi nga guys, di ba yung ginagawa kong content is kakaiba. Nung kakain ako ng sobrang dami, lahat titikman ko, lahat uubusin ko. Kasi guys, kapag hindi ko nakain, sayang yung pagkain. Kaya ito guys, bumili ako nito. Bumili ako ng Nestea Cleanser. Pang ano yan dito, sa Tigyawat. Dahil joke lang guys, cleanser to ng ano, tsaa. Kasi guys, pagkakatapos ko kasi kumain ng mga content ko, kunyari sa Quiapo, sa Binondo, pagkakauwi ko, hindi ako naalis ng banyo. Siguro isang oras ako nandun. Na ganun ako, ah! Tapos ang laki ng tiyan ko. Kaya ito, Bumili ako ng ganito. So, base nga pala dito guys ay mataas daw to sa fiber. Tapos sugar free. Wow! Hindi ka magkaka-diabetes dito. So, kaya nga pala ako bumili dito guys kasi aalagaan ko na yung sarili ko. Sakto nga pala guys kasi kung ano-ano nga pala yung mga pinagkakain ko ngayong araw. Di pa nag-umagahan na agad yung kinain ko. Kanton tapos mga chocolates. Maganda kaya to lagyan ng honey. Ang dami pang buo-buo pero inumin ko pa rin to kasi matutunaw naman to sa tiyan ko. Ah, lasang lemon. Maasim. Wow! Ang lakas ko guys! So yun guys, health is wealth kaya alagaan natin yung sarili natin.